Ayun, kung ikinakala nyo na mapapatahimik nyo ko dahil sa mga subpoena na yan, dahil sa mga warrant na yan, nagkakamali kayo. Eto, nandito pa ako, hindi ako nakulong. Ba't ako makukulong? Hindi naman ako magnanakaw. Di ba? Ang bilis nilang na-trace kung nasaan si Alice Guo noong hinahanap nila. Di ba? Ang bilis nilang mahanap si Quiboloy. Ang bilis nilang ninakaw si PRRD. Pero bakit ang hirap ipakulong at ipatawag si Zaldy Co, Martin Romualdez at ang mga iba pang politikong magnanakaw? Yan na!
Hindi ka nakulong.
Hindi ako nakulong.
Hindi ka nakulong.
Pero wag muna tayo magsaya kasi ipapatawag pa ako ulit.
Ah! Ah, di wag ka na magsalita.
Eh, ganun pala.
Baka gamitin sa'yo laban sa'yo.
Mas mabilis padalhan ng subpoena at warrant ang kagaya nating mga ordinaryong Pilipino kaysa dun sa mga putang inang magnanakaw gaya nila Martin Romualdez, nila Zaldy Co. Zaldy Co, Martin Romualdez, BBM, kung inakala mo na mapapatahimik mo ako dahil sa warrant of arrest o subpoena, nagkakamali ka dyan. Hanggat buhay ako kahit nasa loob ako ng kulungan, bibirahin ko pa rin kayo mga politiko kayo, mga magnanakaw kayo. Tandaan nyo yan. Yan si Remulla, hindi yan pwedeng maging ombudsman. Kasi bayaran yan at tuta si Boying Remulla. Hindi pwedeng maging ombudsman ng isang politiko o isang bayaran gaya ni Boying Remulla. Tapos papaupuin mo sa ombudsman sino si Remulla? Para ano? Para wala nang humadlang sa lahat ng plano nilang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Mapapadali ang pag-impeach kay Sara. Mapapadali ang lahat ng pagnanakaw nila. Yan ang plano nila kung bakit gusto niya magpa-appoint yan sa ombudsman. Yang si Remulla. Magnanakaw yung tuta na yan eh. Ayun, kung ikinakala niyo na mapapatahimik niyo ko dahil sa mga subpoena na yan, dahil sa mga warrant na yan, nagkakamali kayo. Eto, nandito pa ako, hindi ako nakulong. Yung mga loyalista, mga basher dyan, sinasabi niyong himas Riyas, hindi ako maghihimas ng Riyas. Okay? Oh, himas cellphone. Hindi ako maghihimas ng Riyas na yan. Ba't ako makukulong? Hindi naman ako magnanakaw. Di ba? Ang bilis nilang na-trace kung nasaan si Alice Guo noong hinahanap nila. Di ba? Ang bilis nilang mahanap si Quiboloy. Ang bilis nilang ninakaw si PRRD. Pero bakit ang hirap ipakulong at ipatawag si Zaldy Co, Martin Romualdez at ang mga iba pang politikong magnanakaw? Yan. Di ba? Tapos ako ipapasubpoena nyo, magnanakaw ba ako?
Pero kahit gano'n, nagpapasalamat pa rin ako sa DIDJ kasi kahit papano, sila ay CIDG ba?
CIDG. Yes.
Oo. Kahit papano, nagpapasalamat pa rin ako sa kanila. Isang karangalan sa akin na ipatawag ako, isang karangalan sa akin na makulong ako dahil sa pagsasabi ko ng katotohanan. Hindi nakakahiya sa isang tao na makukulong o mamamatay dahil sa pakikipaglaban niya para sa kanyang bayan at sa kanyang karapatan. Pero nakakahiya na tumakbo kang politiko, wala kang serbisyo kung hindi pagnanakaw lang ang ginawa mo. Yan ang nakakahiya. Mabuhay ang Pilipino!
Mabuhay!
Mamatay ang magnanakaw!
Mamatay ang magnanakaw!
Sino pa? Hindi pa. Oh, kakain muna ako kay gutom na ako. Eh, kape lang ang nainom ko. Maraming salamat sa taga DIDJ kasi kahit papano, binigyan niyo ko ng kope. Maraming salamat sa inyo. Kain ka muna. Mabuhay tayo. Kain muna.
Si Madam.
Si General Luna. Yung mga nagtatraidor sa Pilipino, hindi naman nanggagaling sa labas. Nanggagaling sa kapwa Pilipino. Binibenta tayo ng ating mga kapwa Pilipino. Binabayaran ng ating mga kapwa Pilipino para siraan yung mga tao, discredit, i-character assassinate yung mga taong wala namang, like, ito, the attorney. Hindi naman siya mahirap na tao. Hindi naman siya, nakakain naman kami ng 3 beses isang araw, nakapagbabakasyon. Pero iniwan namin ang lahat, not because we wanted clout or anything. We wanted attention. Di po kami nabubuhay na walang sunscreen, utang, utang ina. Pero nagpapainit kami dito kasi yun nga ang naitanong ko sa aking mga kasamahan kanina, paano na lang kung ang lahat ng tao ay nababayaran?
Ano lakad? Kasama ko.
Anong mangyayari sa bansa? Paano kung ang lahat ng tao ay tahimik? Paano kung ang lahat ng tao ay takot? Dahil takot, dahil baka madamay yung negosyo nila, baka ma-persecute sila, baka madamay yung pamilya nila. Kung walang magsasakripisyo, tanggapin na lang natin na walang mangyayari sa ating bansa. Hayaan na lang natin sila magnakaw, nakakapagod na rin. Hayaan na lang natin sila na i-appoint si Boying, ano pangalan niya, Jesus? Sabi ko nga kahapon, ang banal-banal ng pangalan ng putang inang ito. Pero ni walang ni isang attribute. Wala. Zero. So nakakapagod. Nakakapagod. Minsan naiisip ko talaga na, just stop, okay? It's not because I don't like what I'm doing. Pero minsan kasi yung demotivation nanggagaling sa kapwa Pilipino.
Maraming tao na tahimik, walang pake. Minsan ang iba nakatawa pa. No? I can see people here passing, ngumingiti-ngiti pa as if what we're doing here is something funny. It's not funny. Wala kaming tulog. There's a lot of sacrifices that goes behind the scenes. Yun ang hindi nakikita ng mga tao. Bakit kami lumalaban? Bakit for so many days coming from Batasan, why I'm still here? Kasi sa isip ko, although isa lang ako, isang tao lang, I'm just one number. If I stop, a lot of people will also be encouraged to stop. And that's the type of encouragement that I don't want to consider. Kaya lalaban tayo hanggang sa huli. Naniniwala, ipagdadasal ko na lang na kumidlat ng napakalakas at tamaan ng mga buhayang putang ina. Nakakagalit dahil wala lang, supposedly, meron tayong tatlong branches sa pamahalaan. Executive, legislative, parang bumabalik tayo sa elementary school, and judiciary. Pero sa tatlong branches ng pamahalaan, meron ba tayong maaasahan? Sa tingin nyo, may maaasahan pa ba?
Kasabwat na sila lahat. Kasabwat na lahat.
Oh, makakapagsumbong ba tayo kay Marcos? Sus, magsusumbong ba tayo kay Marcos na, "Marcos, ninanakawan tayo. Ninanakawan kami"? Eh, ang sinususumbungan mo, magnanakaw rin. Ulo ng magnanakaw. Makakapagsumbong ba tayo sa Senado? Na nagkampi-kampi naman ang mga putang inang buhaya dyan. At ninanakawan tayo, wala tayong masusumbungan. Judiciary, ayokong magsalita dahil nakakaputang ina, walang matakbuhan ng mga tao. So, ako po ay, I don't think nagmamakaawa. But it is a logical request for the Armed Forces of the Philippines to uphold your oath to the Filipino people. Protect us. You are our last card. We have nowhere to go and we have no one to depend on this country because from the barangay captains to the mayors, to the governors, to the Senate, to the Congress, and especially to the executive level, lahat sila nagkakampi-kampihan para nakawan at abusuhin ang bayan. Walang mapupuntahan ang mamamayan. So Armed Forces of the Philippines, I'm calling you, I'm calling and requesting you. Samahan nyo kami, pakinggan nyo kami, dahil kayo supposedly ang last card ng Filipino citizens. Kayo dapat ang mapupuntahan ng mga mamamayan. Kapag wala nang mapupuntahan ang mga mamamayan, dapat kayo ang huling maaasahan. Wala nang maasahan. Walang check and balances. Sabi nga ni Erwin Tulfo, bend the fucking law.
Putang ina! Simula bata pa ako, ngayon ko lang narinig. Bend the law! Bend the law! You know, sabi nga nila, mahuhuli mo ang isda sa bunganga ng tao. Bakit nasabi ni, sa palagay ko lang ha, bakit nasabi ni Tulfo, why it came out of his mouth na bend the law? Isa lang, it came from a habit. Binibend nila ang law palagi. So regardless if i-filter nila ang gusto nilang sabihin, i-curate ng PR kung paano ang branding nila to maintain their fucking image, lumalabas pa rin ang mga kababuyan nila sa sarili nilang mga bunganga. Bend the law. Bend the fucking law. That's the most audacious thing that I've heard ever since I came to Manila. Napakabobo, pero bakit nasa Senado siya? Putang ina. Nakakagalit.
Magnanakaw! Oo, makulong na sila. Oo, tama!
Oo, makulong.
Kulang, dapat nagsalita ka.
Dito lang. Forward tayo dito.
Si ate, galit na galit si ate, aba.
Dito po. Galit. Hindi po, daan po kayo.